Ganda ng boses.
Ang kanilang tahanan, masaya at matiwasay.
Mana sa akin, sorry. Kanino ka nagmana, anak?
Pero sa di naasahan, mabigat ang nakatakdang mangyari. Talaga namang traidor ang paparating na trahedya.
Eme! Eme! Eme!
Para sa limampu't tatlong taong gulang na si Eduardo Marin, biyaya ang pagkakaroon ng isang pamilyang namumuhay ng punong-puno ng pagmamahalan. Katuwang niya sa pagtataguyod ng kanilang pamilya ang butihing may bahay na si Emmy.
Lambing-lambing.
Siguro pinagtagpo kami ng Panginoon na kaming dalawa. Kahit na sabihin mong may edad na kami, hamakin mo, binigyan kami ng dalawang supling na nasa taas. Oh, kaya kami, masayang masaya kami. Simple lang ang buhay namin dito.
Sa kanilang pagtutulungan, naging maginhawa ang kanilang buhay.
Sa amin kasi, yung pagsisikap lang namin, yung nakakaraos lang kami, pero medyo umangat lang ng konti.
Sa bayan ng San Jose, Santa Ana, Pampanga, tahimik silang namuhay. Pero sa di naasahan, mistulang guguho ang mundo ng mga Marin. Talaga namang mabigat ang trahedyang nooy nakatakdang mangyari.
O, kain na.
Araw ng Biyernes noong twenty ng Setyembre twenty nineteen, ang umagang iyon, tila pangkaraniwan lamang para sa pamilya Marin.
Eddie! Eddie!
Sa di naasahan ng araw ding yun,
Ganda umaga, Eddie.
dumating rin sa kanilang bahay ang tagapaglaba na si Annalyn Cortuna.
Eh, may lakad kasi kami bukas ng pamilya ko, kaya ngayon na ako maglalaba.
Mga six thirty ng umaga, sabi ko pa nga sa kanya, oh, nag-advance ka ng biya, bakit Biyernes, di ba Sabado? Eh, sabi niya sa akin, meron daw silang lakad ng Sabado. Kaya nag-advance siya ng Biyernes maglalaba.
Mukhang malayo pupunta ng pamilya mo, kaya napaagal laba mo ha.
Eh, masaya pa siya nakikipagkwentuhan sa akin. Ako, wala namang pagdududa.
O sige, basta mag-iingat kayo ha.
Sabi ko, ingat na lang sa lakad nyo, kako.
Mag-aayos pa yung bili, pupunta pa akong palengke. Bahala na kayo ni Emmy rito ha.
Eh, siyempre ako, ganun ako eh. Ayun, ganun lang ang usapan namin.
Sa puntong yun, nagpaalam na rin si Mang Eduardo.
Umalis na ako bandang nine o'clock. Kampante na ako kasi may kasama siya.
Nooy naiwan na nga sa kanilang bahay si Annalyn at ang kanyang misis na si Emmy.
Nagluluto, naglilinis ng bahay. Hindi siya lumalabas, dito lang siya.
Si Mang Eduardo naman, tumutok na sa kanilang negosyo sa palengke.
Salamat ha!
Habang nasa palengke si Mang Eduardo, wala siyang kamalay-malay na nooy isang tao pa ang darating sa kanilang tahanan.
Sa loob lamang na mahigit isang oras, ang naturang lalaki, nilisan na rin ang lugar. Samantala, pasado alas onse trenta ng umaga, pauwi na raw si Mang Eduardo sa kanilang tahanan. Pero bago pa man makapasok sa gate, nagtaka siya nang datnan niya doon ang isang kaibigan.
Pare!
Hoy, pare!
Ba't nandiyan ka?
Eh, kanina ko pa tinatawag si Mari, hindi sumasagot eh.
Ah, hindi ka lang naririnig nun.
Yung isang kumpare ko, tinatanong niya sa akin, pare, nandito, kanina pa ako dito, mga, siguro mga five or ten minutes. Tinatawagan ko yung kumare ko, hindi sumasagot. Sabi ko, nandyan kasi may naglalaba kami.
Me? Me?
Sa puntong iyon, ang mabigat na trahedya, matutuklasan na ni Mang Eduardo. Magbabalik ang inyong A B S C B N, Scene of the Crime Operatives.
Me! Me! Ano nangyari sa'yo? Pare! Pare!